Walang mangyayari sa investigasyon. Kasi ulitin ko, yung iniimbestigahan, kasabwat rin ng mga nag-iimbestiga. Respeto ang tawag ron. Yun nga ang masakit. Tayong nasa tama, rumerespeto tayo doon sa mga gumagawa ng mali. Mga gumagawa ng mali, walang respeto doon sa mga binabalahura nila taong bayan. People's Initiative po, eh, tayo po ay tumugon sa panawagan ng Unity. Kaya po tayo nandito, kasama natin yung ating mga sumusuporta dito. At alam natin, napakamahal ng stage na to. Hindi tayo sanay rito. Nung nakikipaglaban tayo during the pandemic, kaya napahinto natin yung unconstitutional lockdown at saka yung experimental vaccine. Wala namang ganitong stage nun eh. Attorney, walang ganito eh. Nasa kalsada lang kami, natutulog kami sa kalsada eh. 2 buwan kaming natulog sa harap ng Supreme Court, 4 na buwan sa harap ng Senate. At marami tayong naipanalo sa mapayapang pamamaraan. Kasama natin yung nagsalita kanina rito, si Brother Perdi. So, ang isi-share ko sa inyo, napaka-importante para ma-share nyo rin sa iba. Ang problema ng bansa natin, hindi na kailangang aralin pa. Kahit yung mga apo natin na nag-aaral ng elementarya, high school, lalo na yung mga college, alam na may problema sa bansa. Tama po ba? Alam nila may problema, tas tayong matatanda na, yung mga nasa gobyerno, yung nagpapatakbo ng bansa natin na atin ring hinalal, kung hindi nga dinaan sa Smartmatic, baka iba yung naupo. Pero ganun pa man, sila nagmamaang-maangan, parang walang problema sa bansa. So, kanina nandun kami sa isang forum na pinag-uusapan yung revision ng ating konstitusyon at maraming pag-uusap at nandun ang isang magiting natin na dean ng law, si Dean Amado Valdez, at marami tayong natutunan sa kanya. Yung krimen, naganap na eh. Yung krimen, nangyari na. Ibig sabihin, nagawa na nila yung krimen eh. Nakita nating lahat. At yung ebidensya, overwhelming. Ibig sabihin, napakarami. So ang tanong, kailangan pa bang imbestigahan natin?
Oo! Di na!
Kailangan pa bang imbestigahan natin sila?
Bitay agad!
Kaya yung ginagawa nila, eh, paano magkakaroon ng tama at patas na investigasyon? Gayong yung nagkasala, kasama nung nag-iimbestiga. Arnie, niloloko na, ginagago na lang tayo nung Walang mangyayari sa investigasyon. Kasi ulitin ko, yung iniimbestigahan, kasabwat rin ng mga nag-iimbestiga. So paano magkakaroon ng patas na paghuhusga dyan? So ang ginawa natin, ang United People's Initiative sa pamumuno ni General Romy Poquiz, ang ating magiting na lead convenor ng United People's Initiative, gumalaw tayo sa isang mapayapang pamamaraan. Tayo po ay sanay na sa ganito. Ulitin ko po, ang mga kapatid nating mga kapulisan, kakampi po nating lahat yan. Maniwala kayo sa akin. Yung damdamin natin, damdamin nila. Yung damdamin nila, damdamin natin. Nagkataon lang na hindi pwede silang sumigaw doon sa gusto nilang isigaw dahil nasa serbisyo pa sila. Ganun rin ang ating mga kapatid na sundalo. Yung damdamin natin, damdamin nila. Yung damdamin nila, damdamin natin. Kaya lang hindi sila makasigaw kasi nasa serbisyo pa sila. Isang kaisipan yan na itinuro sa atin ng sistema na bago ka magsalita ng laban doon sa institusyon na may nakikita kang mali, kailangan lumabas ka muna. Respeto ang tawag ron. Yun nga ang masakit. Tayong nasa tama, rumerespeto tayo doon sa mga gumagawa ng mali. Yung mga gumagawa ng mali, walang respeto doon sa mga binabalahura nila taong bayan. So marami ng mali talaga sa bansa natin. Kung ako nga, kung ako tatanungin nyo, kung ako lang, sarili ko lang naman to eh. Actually, sa dami ng naranasan natin at ang nakawan na nangyayari, hindi na sila masaya sa bilyon, sa milyon. Hindi na rin sila masaya sa bilyon. Trilyon na ang usapan eh. Alam niyo ba kung gaano karami ang trilyon na yan? So sa akin lang ha, usapan natin legalities. Nakita mo gumagawa ng krimen. Yung ebidensya overwhelming. Actually, pwede na silang arestuhin ng taong bayan eh. Alam ko si Brother Placido, pag sinabi kong arestuhin natin, tangina, mangungunin, aarestuhin na sila eh. Pero napakahirap.
Putang ni
316 or 17 congressman, aarestuhin lang ni Placido, nag-iisa siya. Hindi naman pwede yun.
Dapat ano mo lang, isang oras mo lang.
Brother Plas, mahirap naman sumigaw siya doon sa Congress.
Sobra-sobra na siguro.
Sumuko na kayo, napapaligiran ko kayong mag-isa.
Sayang yung ano ha,
Tayo na, walang maniniwala sa'yo, Brother Plas.
live access remove oh.
So kailangan marami tayo. Marami tayo, di ba? Marami. Puntahan natin sila. Takot sila eh. Yung gumagawa ng mali, takot yan sa marami na nakakaintindi ng tama. Punta na tayo dun sa winning ha. Alam ko yun ang gusto nyong marinig eh. Shortcutting ko na para mabilis. Gusto nyong manalo tayo ng payapa?
Parang ayaw nyo.
Gusto!
Parang gusto nyo yung marahas. Pwede rin. Oh. Pwede rin. Minsan nakakaisip na tayo ng hindi maganda eh, sa totoo lang.
Pero istorbo yung lamok.
Tsaka nagiging laman na sila ng ating araw-araw na panaginip. Pag araw-araw mo napapanaginipan, parang nai-inlove ka na sa kanila eh. Mananalo tayo, napakasimple lang. Eto, pag-aralan nyo mabuti ha. Never tayong mayunite bilang mga Pilipino. Ulitin ko ha. Never tayong mayunite bilang mga Pilipino. Aminin na natin yan. Pero dapat marunong tayong rumespeto doon sa desisyon na nakakarami. Hindi man tayo united, pero marunong tayong rumespeto doon sa desisyon na nakakarami. Di ba ganun sa eleksyon? Kahit ayaw mo doon sa isa, eh siya ang binoto ng karamihan, eh siyang uupo. Kailangan natin respetuhin. Pero, ang sinasabi natin ganito, kung ako ang presidente at ang bumoto sa akin is 30 million, eh ang botante 60 million or 70 million. So lagay na natin kalahati yung hindi bumoto sa akin bilang presidente. So ang gagawin ko, unang araw pa lang ng pag-upo ko, magkakandak na ako ng consultation sa taong bayan. Ang sasabihin ko, salamat doon sa 30 million na nag-upo sa akin, ano ba ang gusto ninyong gawin ko para maibsan naman ang kahirapan nyo? Magtatanong ako sa taong bayan. Ngayon, ganun rin sana ang mga mayor, congressman, governor. May gumawa na ba nung nanalo sila, bumalik sila sa taong bayan at nagtanong, ano ang gusto nyong gawin ko kasi iniupo nyo ko para maibsan naman yung kahirapan nyo? May gumawa na ba ganung politika? Politiko? Ala. Pag nanalo na sila, gagawa sila ng gusto nila na walang consultation sa taong bayan. Bumalik tayo sa presidente. Ngayon, yung 30 million na hindi bumoto sa akin bilang presidente o hindi bumoto kay BBM, siya yung nanalo. Dapat ang gawin niya, gumawa siya ng mga bagay na magpapatotoo para mahikayat niya yung 30 million na hindi bumoto sa kanya para pasubalian niya, nagkamali kayo dahil hindi niyo ko binoto. Dapat gumawa siya ng maraming tama para makita ng mga hindi bumoto, mali pala tayo, dapat pala binoto natin siya. Kaso ang ginawa niya, mas marami siyang ginagawang mali at kinukonsinti niya yung mali. Kaya yung 30 million na meron siya, nabawasan pa. Agree or not?
Agree!
Agree or not?
Agree!
Binibigyan ko kayo ng Malalim na kaisipan. Para pag nag-decide kayo, sasama ba ako dyan sa mga grupo na yan para mabago yung bansa? Bumalik tayo doon sa hindi mayunite, ha? Eto, kahit sino, pasubalian nila, kung mali tayo, we will stand to be corrected. Pero ito, alam ko, 100% hindi ako pwedeng magkamali. Walang politika, katotohanan lang pag-uusapan natin. Walang politika, ha? Pakinggan nyo at i-share nyo ito dahil ito ang katotohanan na nangyayari sa bansa natin. Ito ang mga liberal. Ito ang Makabayan Bloc. Pag Makabayan Bloc, yan yung mga leftist natin. Nasa wing ng CPP, NPA. Alam naman ng lahat yan. Sino nag-create sa Makabayan Bloc? Liberal. Matagal na yung kasunduan nila. Ngayon, bakit ang liberal at saka Makabayan Bloc sinuportahan si BBM? Hindi lang si BBM ha. Yung tatlo, Marcos, Araneta, Romualdez. Sinuportahan nila. Bakit nila sinuportahan? Dahil si BBM lang ang kanilang vehicle. Vehicle, sasakyan nila, si BBM lang. Para makarating sila sa 2028 election.
Yes.
Pag nawala si BBM ngayon, anong sasakyan ng Makabayan Bloc at saka ng Liberal na dinurog na yan nung panahon ni Digong? Nakuha nyo? Ang problema, meron pang isang malaking pwersa na sumusuporta. Sino yung malaking pwersa na yon? Western world. Wala sila sa posisyon ngayon na mawala si BBM sa pwesto. Bakit? Eh, mababago yung geopolitics positioning nila. So, sumusuporta na rin yung Western world doon kay liberal, kay Makabayan, sa administration. So, apat na silang magkakampi. At ang target nila, anybody can be a president in 2028 except Sara. Ayaw nilang makabalik ang mga Duterte. Ayaw na ayaw nila. Dahil ayaw nila ng independent foreign policy. Ano ibig sabihin nun? Ayaw nila na ang stand mo, kaibigan ko ang China, kaibigan ko ang US, kaibigan ko ang Russia, kaibigan ko lahat. Ayaw ng Western world nun. Ayaw nila nun. Ang gusto nila, sila lang ang kaibigan. Sila lang ang susundin.
Tama.